Saan? Ba't hindi tayo nakita? So, nandun pala si... <clears throat> Ba't hindi niya tayo nakita, Pang? Nasaan? <clears throat> So guys, hindi namin nakita yung papa namin. Baka nasa ano pa yun, Pang? Wala naman tao dun sa barko?
<clears throat> Sino bang pwedeng i-chat doon?
Wala naman yung cellphone dala.
Si Puto.
I-chat mo raw si Puto. Ha? Si Puto ay hindi natulog dun sa bahay. Baka nandoon yun sa ano, sa pier kasama ni Alex. I-chat mo nga si Alex.
May pantawag ka?
Wa ko'y load, Pang. So ito na nga guys, naano tuloy kami sa sinundo namin kung nasaan na.
Nagpapasundo kayo.
Port of ano, Port of Lucena. Ay, so. Kasi inuna yung mga tao, no, bago ang mga sasakyan, no? Papasok kasi kay matanda na kasi yung tatay na yun, baka nahirapan siya magbaba. So, akyat tayo sa taas. Matanda na kasi yun. Ang lawak pala nito.
Wala na eh, oh. Wala na naman pasahero. Wala na pasahero dito. Bumaba na nga yun.
So guys, wala.